Isang nurse na Pinay sa Amerika. May mataas na sahod, may respeto, at may propesiyong hinahangaan. Pero bakit siya mismo ang nahuli sa akto? Nagnanakaw ng gamit sa isang malaking retail store. At hindi lang basta nakunan ng CCTV, kundi sa mismong bodycam ng mga pulis kuha ang mga palusot ng Pinay. Isang imaheng hindi malilimutan. Nakangiti habang inaaresto, pero biglang nawala ang ngiti nang lumabas ang kanyang tunay na pagkakakilanlan. Ano ang nagtulak sa kanya? Kahirapan? Utang? O sadyang malikot lang ang kamay? Sa loob ng ilang dekada, walang malaking issue na kinasangkutan ang Filipino community sa Amerika pagdating sa shoplifting. Malinis ang record. Ngunit ngayong 2025, isang pangalan ang babasag sa reputasyong iyon. Kung tutuusin, marami sa ating mga kababayan na OFW, lalo na ang mga nurse at health workers sa ibang bansa, ay todo ingat at inaalagaan ang kanilang pangalan. Alam nila na hindi biro ang hirap at gastos para makaalis at makapagtrabaho sa abroad. Kaya nga halos imposible para sa kanila na gumawa ng anumang ikasisira ng kanilang reputasyon. Pero sa kwento natin ngayon, tila kabaliktaran ang nangyari. Isang pagkilos na hindi lamang nakakasira sa sariling pangalan, kundi pati na rin sa imahe ng mga Pilipino sa ibang bansa. Kung napapansin mo sa mga malalaking tindahan sa Amerika gaya ng Walmart at Target, marami sa kanilang mga paninda, mula sa baby formula, beauty products, electronics, hanggang car batteries, ay nakalock na ngayon. Hindi ito dahil sa display lang, kundi dahil sa lumulobong kaso ng shoplifting. Ayon sa datos, mas mataas ang insidente ng pagnanakaw sa mga lugar na mas maraming mahihirap. Kaya naman, imbes na alisin ang kanilang mahigpit na pulisiya, mas pinatitibay pa ito ng mga retail giants. Pero bakit kaya? Dahil kung dati ay kayang sagutin ng insurance ang mga nawawalang items, ngayon ay tumataas na rin ang premium ng kanilang insurance dahil sa dami ng insidente. Ang iba pang tindahan, napipilitan na lang magsara at lumipat ng lokasyon para makaiwas. At ang mas kapansin-pansin pa, karamihan sa mga nababalitang shoplifters ay mula sa mga African-American community ayon sa mga kumakalat na videos online. Maraming nagsasabi na ugat nito ang matinding kahirapan, habang ang iba naman ay kinukonsinti pa at sinasabing karapatan nila ito dahil sa kasaysayan ng pang-aalipin. Pero kahit ano pa ang rason, ang batas ay batas. Dapat ito ay ipatupad ng makatarungan at pantay. Kung ang mahihirap ay mabilis na napaparusahan, dapat gayon din ang mayayaman na nagnanakaw sa mas malalaking paraan. Corruption, pandaraya sa buwis, o corporate theft.
Dahil kung ang maliit na shoplifter lang ang napaparusahan habang ang malalaking magnanakaw ay nakakalaya, hindi iyon hustisya. Bago natin ipagpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel dahil laking tulong na yan sa aming mga content creator. Let's go! January 1, 2025. Habang ang mga tao ay abala sa pagsalubong ng bagong taon, nagdiriwang kasama ang pamilya, isang kakaibang pangyayari ang yumanig sa loob ng Target Store, isa sa pinakamalalaking retail store sa Amerika. Alas 12 ng hapon, nakatanggap ng tawag ang mga pulis mula mismo sa staff ng tindahan. May isang babaeng pinaghihinalaang nagnanakaw ng mga mamahaling items. Nakaputing coat, dilaw na pantalon, pulang pullover, at nakaitim na shades. Parang isang taong professional. Malinis ang bihis, maayos ang kilos, tila ba isang nurse o doktor na dumaan lang para mamili. Pero ayon sa mga empleyado, kakaiba ang kanyang ikinikilos. Dumadaan sa mga aisles, kumukuha ng mga gamit, at inilalagay sa kanyang bag. Sumasayaw pa ito habang kinukuha ang gamit na gusto niyang nakawin. Wari walang pakialam kung may nakakakita man. Mabilis na rumesponde ang mga autoridad. Nagpuwesto sila sa exit ng establishmento. Tahimik, handang-handa. At ilang segundo lang ang lumipas, lumabas ang isang babae. Eksaktong tugma sa deskripsyon. Dito na nagsimulang bumagal ang oras para sa mga nakasaksi. Ang mga security personnel handang sumugod, ang mga pulis nakaposisyon, ang mga mamimili napatigil sa paglalakad. Agad siyang hinarang. "Ma'am, sandali lang." Ngunit imbes na magulat o magpaliwanag, nakangiti pa ang babae. Hindi ordinaryong ngiti. Isang ngiting puno ng kumpiyansa, parang sinasabi, "Hindi niyo ako kayang hulihin." Hinawakan siya ng mga autoridad. Hindi man lang siya pumalag, ngunit kakaibang katahimikan ang bumalot sa paligid. Para bang may mas malalim na dahilan kung bakit siya nandito. Dinala siya sa isang silid sa loob ng Target para sa masusing investigasyon. Doon siya unang nagbitiw ng salita. "Pasensya na, hindi ko sinasadya. Kaya kong bayaran ang lahat ng ito."
I didn't mean to do this. I can pay this.
Okay, so she has in her purse around $300 worth of unpaid merchandise. So just take everything out, okay?
Yeah, I'll pay for it.
Yeah, take it out.
All right.
Ngunit habang lumilipas ang bawat minuto, napansin ng staff at mga pulis ang isang bagay. Wala ni katiting na pagsisisi sa kanyang boses. Ang kanyang ngiti hindi nawawala.
Para bang ang buong sitwasyon ay isang biro lamang, hanggang sa isang kakaibang sandali ang nangyari. At kasabay ng pagkawala ng kanyang ngiti, nagbago ang itsura ng kanyang mga mata. Malalim, malamig, at tila ba nagtatago ng isang lihim na hindi kayang ipaliwanag ng sinuman sa silid na iyon. Mula sa isang simpleng kaso ng shoplifting, biglang nagkaroon ng tanong na mas mabigat kaysa sa krimen. Sino ba talaga ang babaeng ito? At ano ang tunay na dahilan kung bakit niya nagawa sa araw na yon? Sa silid kung saan siya iniimbestigahan, paulit-ulit ang kanyang paliwanag, "I didn't mean to do this. I can pay for it." Ngunit malinaw sa staff, hindi ito simpleng pagkakamali. Nakita siya mismo sa CCTV na inilalagay ang mga items sa bag nang hindi binabayaran. Tinatayang nasa halagang 17,000 pesos ang kabuuang ninakaw niya. At dito pa lalong nagtaas ng kilay ang lahat. Habang kinukwestiyon ng mga pulis, mapapansin mong tila arogante pa siya. Nakangiti, nagbibiro, at paulit-ulit na sinasabi na maaari naman daw niyang bayaran ang lahat. Ngunit sa likod ng ngiting iyon, may itinatago siyang lihim. Nang hingan ng ID, umiiwas pa siya. Ang sabi, "Huwag niyo sanang sirain ang pangalan ko."
What kind of car do you have?
Just don't ruin my name.
Huh?
Just don't ruin my name.
Don't ruin your name?
Yeah.
Okay.
I promise. I pay for it.
You ruined your own name. So I'm gonna need your name.
Ngunit hindi pinalusot ng mga autoridad ang kanyang palusot. At sa huli, lumabas ang kanyang tunay na pagkatao. Ang babaeng nakuna ng bodycam footage, ang babaeng nahuli sa aktong nagnanakaw, ay walang iba kundi si Marife Sumaya Storkey, isang Filipina registered nurse. Isang propesyong mataas ang respeto, mataas ang kita, at matagal ng pangarap ng maraming Pilipino. Pero ngayong siya ay nasa harap ng kamera ng pulis, isang shoplifter ang tingin ng publiko. At mas nakakagulat, hindi ito basta ordinaryong nurse. Sa record, ilang dekada na siyang naglilingkod sa Amerika bilang RN. Nagsimula siya sa New Hampshire at kalaunan lumipat sa Illinois. Kaya ang tanong ng lahat, bakit? Bakit ang isang nurse na kumikita ng malaki na may matinong trabaho at maayos na buhay ay mapapasabak sa isang iskandalo ng shoplifting? Kleptomania ba ito? Kahirapan? O may mas malalim pang sikreto na hindi pa alam ng publiko? At sa susunod na bahagi, lalabas ang mga teorya at revelasyon na lalong ikagugulat ng lahat.
Sa Amerika, kilala ang pagiging nurse bilang isa sa mga pinakamataas ang pasahod na propesyon. Sa entry level pa lang, maaari ka nang kumita ng $38 kada oras, katumbas ng mahigit 2,100 pesos. At kung may mahabang karanasan gaya ni Marife, mas lalo pang tumataas ang sahod. Kaya nang lumabas ang balita na isang Filipina nurse ang nahuling nagnanakaw ng shades, lotion at iba pang items, hindi makapaniwala ang marami. Bakit ka magnanakaw kung kaya mo namang bilhin? Iyan ang paulit-ulit na tanong ng mga netizens. Marami ang nagbigay ng kanilang opinion online. May nagsasabing baka nga kleptomania ang dahilan, isang mental disorder na nagtutulak sa tao na magnakaw kahit hindi nila kailangan o gusto ang bagay. Ang iba naman ay nagsabing baka simpleng thrill-seeking lang, ang pakiramdam ng pagtakas at paglabas ng tindahan ng hindi nahuhuli. Pero may mas malalim pang haka-haka. Dahil kung totoo ngang malaki ang kanyang kita, bakit niya ipapahamak ang career na ilang dekada niyang pinaghirapan? At dito na nagsimulang mag-imbestiga ang publiko. Pinuntahan nila ang mga record, hinanap ang kanyang background, at doon natuklasan ang nakakagulat na detalye tungkol sa kanyang buhay pinansyal. Isang rebelasyong magpapaliwanag kung bakit, sa kabila ng malaking sahod, maaring napilitan siyang gawin ang krimeng ito. Habang patuloy ang usap-usapan online, may isang dokumentong natuklasan na tuluyang nagbago ng ihip ng hangin. Sa mga court records sa Illinois, lumabas na si Marife Sumaya Storkey ay nag-file ng bankruptcy noong August 2020. 3 buwan matapos yon na-finalize ang proseso. Para sa marami, ito ang missing piece ng puzzle. Kung malaki nga ang kanyang kinikita bilang nurse, bakit siya babagsak sa ganitong sitwasyon? Ang sagot, utang. Sinasabi ng mga records na dumating si Marife sa puntong hindi na niya kayang bayaran ang mga bills, loans, at credit card debts na naipon niya sa pagdaan ng panahon. Sa madaling salita, mas malaki ang lumalabas kaysa sa pumapasok na pera. Kaya ang tanging paraan para makahinga ay ang magdeklara ng bankruptcy. At tulad ng iba na dumaan sa proseso, kinansela ang lahat ng kanyang credit cards. Ang ibig sabihin, kung may bibilhin siya, cash o debit card lang ang pwede niyang gamitin. Ngunit kung makahanap man siya ng bangko na bibigyan siya muli ng credit card, siguradong may kasamang napakataas na interes. Dito na pumasok ang mga teorya ng netizens. Ang ilan, naniniwalang hindi ito kleptomania, kundi simpleng desperasyon.
Ang iba naman sinasabi na baka masyadong mataas ang lifestyle ni Marife. Gastos dito, gastos doon, pambili ng luho, pagpapakitang gilas sa social media, hanggang sa tuluyan siyang nalunod sa utang. Pero para sa ilan, may isa pang angle na mas nakakatakot. Baka nga talagang nasanay na siya. Dahil kung tutuusin, alam niya ang patakaran ng iba't ibang retail store tungkol sa shoplifting. At para sa iba, malinaw na indikasyon iyon na baka hindi ito ang unang beses niyang ginawa. Ngunit higit pa sa lahat ng chismis at haka-haka, ang katotohanang ito ang masakit tanggapin. Isang nurse, mataas ang sahod, professional, may respeto. Pero sa ilalim ng kanyang magandang imahe, may mabigat na problemang pinansyal na matagal na niyang tinatago. At dito nalalabas ang isang rebelasyong mas ikinagulat ng lahat. Dahil hindi lang pera ang kanyang ginamit na depensa, kundi pati ang pangalan ng kanyang asawa. Habang tila wala ng takas si Marife, pilit pa rin siyang naghanap ng paraan para mailigtas ang sarili. At dito niya ibinulalas ang isang bagay na lalong nagdagdag ng kontrobersya. Sa harap ng pulis at staff ng Target, bigla niyang sinabi, "I'm married to a cop." Nagulat ang lahat. Pulis daw ang kanyang asawa? At hindi lang basta pulis. Ayon pa sa kanya, ito ay dating miyembro ng US Air Force at nagsilbi ring alagad ng batas sa New Hampshire. Pero ang tanong, totoo ba ito or desperadong palusot lang? Dahil kahit pa may koneksyon siya sa pulisya, malinaw sa mga autoridad, ang batas ay hindi nabibili. Kahit sino ka pa, kahit sino ang asawa mo, kung nahuli ka sa akto ng shoplifting, haharapin mo ang kaso. Ngunit para sa publiko, ibang epekto ang dulot ng rebelasyong ito. May ilan na nagsabi na baka ginagamit lang niya ang pangalan ng kanyang asawa para makalusot. Ang iba naman, naniniwalang baka totoo nga at mas lalo lang nakakahiya dahil bilang asawa ng isang dating alagad ng batas, dapat ay mas mataas ang kanyang pamantayan sa pagsunod sa batas. Ngunit anuman ang katotohanan tungkol sa kanyang asawa, isang bagay ang malinaw. Walang koneksyon, walang impluensya, at walang pangalan ang makapagliligtas sa kanya mula sa kasong kinakaharap niya. At dito na pumasok ang pinakamabigat na desisyon ng mga autoridad, ang pagsampa ng kasong kriminal laban sa isang Filipina nurse na dati iginagalang, ngunit ngayoy nakaharap sa posibilidad ng kulungan.
Pagkatapos ng lahat ng palusot, ng pagngiti at paghingi ng pasensya, dumating na ang pinakamabigat na bahagi ng kwento ni Marife, ang formal na pagsampa ng kaso laban sa kanya. Ayon sa batas ng state ng Illinois, kung ang halaga ng ninakaw mo ay lalampas ng $300, hindi na ito basta simpleng misdemeanor. Ang tawag dito ay felony retail theft na kabilang sa Class 3 felony. Ano ang kapalit nito? 2 hanggang 5 taon sa kulungan. Malaking multa o restitusyon kung papayagan ng korte. At higit sa lahat, isang permanenteng marka sa kanyang criminal record. Kahit siya ay pinayagan na makapagpiyansa at pansamantalang nakalaya habang hinihintay ang paglilitis, ang kasong ito ay hindi na mabubura. Sa tuwing siya ay mag-a-apply ng trabaho, lalabas ito sa kanyang background check. At kung iyon ay hindi pa sapat, may isa pang masakit na posibilidad. Maaari siyang bigyan ng no trespassing order mula mismo sa Target store. Ang ibig sabihin, habang buhay na siyang ipinagbabawal na pumasok sa kahit anong sangay ng tindahang iyon. Sa isang iglap, ang imahe ng isang respetadong Filipina nurse ay nabaligtad. Ang taong dati ay tinitingala dahil sa propesyon, ngayoy binabansagan na bilang isang kriminal. At habang tumitindi ang kaso, mas lumalakas din ang mga boses ng publiko. May mga bumabatikos, pero meron ding mga nagtatanggol. At dito magsisimula ang isa pang mas matinding labanan, ang opinyon ng sambayanan laban sa isang babaeng minsan nang tiningala, pero ngayoy tinutuligsa. Pagputok ng balita, mabilis na kumalat ang bodycam footage at mga larawan ni Marife. At gaya ng inaasahan, nahati ang opinyon ng publiko. Sa isang panig, libo-libo ang galit. Para sa kanila, walang dahilan para magnakaw kung nurse ka na kumikita ng malaki. Tinawag nila itong kahihiyan sa Filipino community sa Amerika, isang dungis sa maayos na reputasyon na matagal nang pinapangalagaan ng mga kababayan doon. May ilan pang nagkomento na baka hindi iyon ang unang beses, kundi iyon lang ang unang pagkakataon na siya'y nahuli. Ngunit sa kabilang panig, may mga taong nagtatanggol. Ang kanyang mga kakilala sa simbahan, ang Limitless Faith Church sa Illinois, nagsabi na si Marife ay tao lang. Oo, nagkasala siya, pero naniniwala silang maaari pa siyang magbago.
Para sa kanila, ang mahalaga ay bumabalik siya sa Diyos, humihingi ng tawad, at nagsusumikap na ayusin ang kanyang pagkakamali. Sa social media naman, umikot ang iba't ibang teorya. May mga nagsabing siya ay biktima ng depression at financial stress. Ang iba, naniniwalang ito'y simpleng kaso ng arrogance at entitlement. May ilan ding nagsabing baka siya ay kleptomanic na hindi makontrol ang pagnanakaw. Pero anuman ang dahilan, iisa lang ang malinaw. Nasira na ang kanyang pangalan. At sa kabila ng posibilidad na hindi siya makulong kung papayagan ng korte ang restitution, ang markang ito ay hindi na mabubura. Kaya ang tanong na ngayon, ito ba'y kwento ng isang taong biktima ng kahirapan at maling desisyon? O kwento ng isang profesional na nilamon ng sariling kayabangan? At para sa mga manonood, isang tanong ang iiwan namin. Kung ikaw ang nasa sitwasyon, may mataas na sahod pero may mabigat na problema sa utang, pipiliin mo ba ang pagnanakaw o hahanapin mo ang mas matuwid na daan? Isang kwento ng pagkakasala, kahihiyan, at posibilidad ng pagbabago. Ang kwento ng isang Pinay nurse na minsan ay tiningala, pero ngayon na nakapako sa mata ng publiko. Ngayon ikaw mismo, ano ang opinyon mo sa videong ito? I-share mo ang sagot mo sa comment section sa ibaba dahil gusto kong marinig ang pananaw mo. At tandaan, mas nagiging makabuluhan ang usapan kapag bukas ang lahat sa diskusyon. Maraming salamat sa panonood at huwag kalimutang mag-subscribe para updated ka sa mga susunod na video.